Good morning sa inyong lahat mga paps. Ngayon po, andito po tayo sa Bocaue. Dito lang po yan sa pagkalagpas ng tulay sa Bocaue. Dito po yan sa Wakas. Ayan, makikita nyo po agad itong Buraotan, latagan ng mga motor parts at accessories. Ayan, dito po yan sa Bocaue. Araw-araw po sila bukas. 7 ng umaga hanggang 7 ng gabi ang sara. Ayan, i-update po natin. Papakita ko po sa inyo kung ano yung mga nakalatag nila ngayon. Kasi araw-araw po, iba yan. Pati po doon sa Pandi, Bulacan at doon kay Boss D mga paps. Ayan, lagi po kayong manood ng aking video para po makita nyo kung ano yung mga nakalatag sa Buraotan. Ayan, katulad po niyan. Maraming handle grip. Ayan oh, napakarami mga paps. Oh, ayan. Ayan. Ayan, kitang-kita nyo agad to kasi tabi ng highway mismo. Ayan po yung tulay ng Bocaue. Pagkalampas lang ng konti, ito na po yun. Ito na po yung Buraotan mga paps. Ito na. Ayan. Ayan, ang dami pong mga pyesa. Kung kailangan po ng pyesa, punta po kayo rito. Kung taga malapit po kayo rito, pasyal po kayo dito sa Bocaue. Ayan, maraming sprocket. Iba-ibang size po ito mga paps. Ayan. Magkano sa DBS na sprocket natin, madam? Anong size? By size pala to. Eto. Ayan, good morning, madam.
Good morning din po.
So, ayun.
103. 3.
103. Ayan, so 103 mga paps. So, ang gandang sprocket nito. Ayan, oh, sa mga ka-sprocket natin dyan. Ayan, marami at marami din silang pambelt. Ayan, may pambelt sila ng SkyDrive. May pambelt sila ng Beat. Ayan mga paps, oh. Sa naghahanap ng mga belt dyan. Ito, marami pong fan belt dito. Iba-iba. May pang Suzuki SkyDrive na belt. May pang Honda Beat. Ayan.
May pang tawag dito, pang Honda Click mga paps, meron din. Ayan oh, marami po yan. Maraming belt, maraming sprocket. Ito po oh. Sa mga ka-NMAX natin, naghahanap ng fan belt, dito po mayroon. Tanungin po natin kung magkano ang fan belt ng NMAX. Dito madam sa NMAX na fan belt, 150. So ayan mga paps, ha, narinig ko, napakamura po ha. 150 NMAX fan belt mga paps oh. 150. So sa mga ka-NMAX natin, dito po mayroon. Kung nagagawi kayo, dito po maraming belt. Sa mga maglo-long ride dyan, may pang Suzuki SkyDrive, Honda Click, Honda Beat, NMAX 155, meron po silang fan belt. Yan, marami din pong shop. Yan, marami po yan. Hindi lang po ang pyesa niyan dito. Kasi andito pa lang tayo sa bungad. Marami pa po yan doon. Ay nakalagay sa estante. Ito po mga nakalatag dito mga paps. Ayan, mga pyesa po yan lahat. Nasa mga nangangailangan ng pyesa, punta po kayo rito sa Bocaue. Dito po sa Buraotan. Kung taga malapit po kayo rito. Kung malapit naman po kayo sa Pandi, mayroon din po doon. Kung malapit naman po kayo sa El Camino, sa May Kawayan, doon po. Buraotan ni Boss D, mayroon din po doon. Kompleto rin po doon mga paps. Ayan, good morning. Busy busy si madam eh. Yan mga paps ha, kung nakikita nyo po yan sa screen, ayan, puro po pyesa yan. Kabilaan po yan. Ayan, tsaka yun. So, gaganon ko na lang yung camera para makita nyo mga paps. Yan, di pa tapos. Lalagyan pa rin ng mga pyesa yan, oh. Yan mga paps, oh, napakaraming pyesa. Iba-iba po, iba-iba, depende po sa hanap nyo. Simula sa mga side mirror, sa mga tornilyo, mayroon po sila hanggang sa seat cover, tapaludo ng wig, tapaludo ng XRM, mayroon po. May winker, Aerox. Ayan mga paps, oh. Winker ng Aerox, yellow blue, may ilaw po yan. Mura lang po yan dito mga paps. Ayan, oh.
Ang daming mga cowling mga paps. Naghanap ng cowling, cowling ng Wave. Ayan. Pang XRM, pang Mio. Ayan po mga paps, ang dami oh. Seat cover, sa naghanap ng seat cover dyan, ang dami rin po rito mga paps. May pang Rider J. Headlight ng Rider J mga paps. Okay po, walang basag. Mayroon po dito. Pati po doon kay Boss D mga paps, mayroon din. Naghanap ng mga mags, ang dami. Mags, rim, marami po rito mga paps sa Bocaue. Kung taga malapit kayo rito sa Bocaue, pasyal na po kayo rito mga paps. Dami. Yan, pati yung nasa gilid na estante yan, lahat. Lahat po motor parts yan. Ito maganda sa sasakyan to mga paps. Meron sila oh, 4x4 oh. Mura lang po yan dito mabibili nyo sa Buraotan. Paglamp ng mga 4x4 mga paps. Ayan, marami na pong namimili mga paps. Ayan, ulitin ko po, dito po ito sa Bocaue, Buraotan po dito sa Bocaue, Bulacan. Pagkalagpas lang po ng tulay, makikita nyo na agad po itong pwesto mga paps kasi tabi ng highway lang. At mayroon din po doon sa Pandi, Mapulang Lupa mga paps. Pagkalagpas din lang ng Arco, Pandi, Bulacan. At mayroon din po sa El Camino, Meycauayan, Bulacan. Doon po kay Boss D mga paps.
Ayan, marami pong karburador dito mga paps. Depende po yan sa size na hinahanap nyo. Iba-ibang size po yan. Yan, mga naka-display po yan sa gitna. Puro po karburador yan. Depende po sa hanap nyong size mga paps. Ayan. Simula doon, puro karburador. Papunta po doon sa dulo naman. Lahat po karburador yan. Yun, ganda. Magkano kaya dyan sa tangke na yan?
Nice! Pila ni?
Bagong-bago mga paps, may tangke oh. City 100 Badja. Ayan oh.
1150.
1150 lang mga paps oh. May bagong tangke ka na ng City 100 Badja oh. Ayan, bagong-bago po yan oh. Nakakarton. Ini-display ni Bossing. Ayan oh. 1150 lang po yun mga paps, tangke. Ayan, meron din po silang mga top box dito. Kung naghahanap po kayo ng top box, ayan oh, ayan. Oh, mura lang po yung top box. 450. Ayan, napakarami pong pyesa rito mga paps oh. Ano to? May pang instant fix tire repair po sila mga paps. Sealant na may kasamang hangin to. Maganda to sa mga naglo-long ride. Bigla kang maplat, kahit di mo na po ipabulganize, eto na. Kasi may sealant na may hangin to. Kaya niyang paanuhin ulit yung gulong niyo mga paps. May hangin na, may sealant pang kasama. Ayan, meron pala sila dito niyan. Meron din mga battery. Ang daming battery. Mga naghahanap ng tambutso, marami din po dito mga paps. Ayan, ayan, mga tambutso po yan. Mura lang po yan. Ayan.
Ayan mga paps, oh, ang dami, iba-iba. Iba-ibang tambutso po yan sa mga naghanap ng tambutso. Ayan, mayroon po silang pang Mio Sporty. Ayan, Mio Sporty, isang buo na po yan. Ayan, isang buo. Tambutso Mio Sporty. May pang NMAX 155. Wow. Ito po, oh. NMAX 155. Ayan, meron sila pang NMAX. Maganda pang NMAX to, oh. Ayan, isang buo rin, oh. Mio Soul, mayroon din po pang Mio Soul. Ayan, marami, iba-iba. Mio Amor, mayroon din po. Parang lahat ng motor po, mayroon tambutso rito mga paps. Mio Sporty, mayroon din. Ayan, Mio Sporty. Ayan, napakarami pong tambutso rito mga paps. May pang NMAX nga. May pang Aerox din. NMAX, Aerox, Mio Soul, Mio Sporty, Mio Amore. Ayan, ang dami mga paps, oh. Lahat po tambutso yan. Nakaano dito sa gilid. At may mga upuan din po sila ng TMX 155. May upuan din sila ng Barako. Kawasaki 175, mayroon din. Ayan, ang dami po. Ayan mga paps, napakaraming pyesa po rito mga paps sa Buraotan. Ayan.
Kaya wala kayong mga pang. Ay, ito. Pang ano? XRM 100. XRM 100. Ha? XRM 100. Puro Mio. Pagbulong na pagkano. Ay, sorry, sorry po. Sorry.
Bluetooth mode.